Mukhang sinubok tayo ng panahon dahil by the time na mag-start na tayo sa project natin is namatay yung... Yo, what's up? Good morning at uh, welcome na ulit sa panibagong vlog. So ngayong araw is uh, simula na ng uh, mag-operate yung project natin. Kung maalala nyo guys, yung mga in-update natin ng mga nakaraang video is ngayong araw na to, uh, October eight, magsisimula na yung ating uh, project. At yan na, kung makikita nyo dyan sa likuran natin is may sarado na. So ipapasilip natin yung sa loob dahil uh, kahapon is uh, tinapos na rin namin na magkakaroon ng uh, pintal. At marami maraming salamat nga pala sa lahat ng uh, sumusuporta at sa mga nanonood palagi ng ating vlog araw-araw. So thank you, thank you. At uh, tara, let's go! Alright, so ayan, kung makikita nyo, mayroon tayong sarado. So good morning nga muna pa.
Good morning mga team probinsya, mga idol. Mga magandang umaga sa inyong lahat.
So sabihin mo, uh, ito na, ma natatapos na yung ginawa namin projects eh.
Oo. Natatapos na yung project nga ginawa natin.
So buksan na natin yung pintuan.
Buksan natin.
Yeah. So ayun na guys. Eee! So na yung uh, D I Y na pintuan na gawa nila Papa. Diba? So ngayon, ito na ang pinakaunang araw na i-open natin itong project natin. So maraming maraming salamat sa pagsubaybay dito sa YouTube natin. At sa baguhan pa sa ating mga viewers dyan, huwag niyong kalimutang mag-subscribe guys at no skip ads, beke naman. At click the notification bell sa ibaba para mas updated pa kayo sa mga araw-araw na ginawa natin ng mga daily vlog. Alright, so tara, dito tayo. So kung mapapansin nyo guys, ah, ito, yung dati na ipinasilip natin is, is itong mga stante. Lapit kang konti pa. Ah, na. Itong mga stante, at kahapon is nagkakaroon kami ng pag, uh, pagkakaroon ng pintal. So, yan. So dito banda, natapos na natin na pintalan. At dito naman banda is kinulang tayo ng pintal. Kung makikita nyo, pintura. Pintura pala sa Tagalog kung makikita nyo. Diyan sa itaas wala. Pero dito, sa mga stante natin, ayan, nakompleto na. At dahil magbubukas na tayo ngayong araw na to, ayan yung simula natin, October eight. Is yan yung uh, napaka-memorable dito sa project natin dahil magsisimula na yung ating proyekto na ginawa. Alright, so dyan sa itaas naman is ano, uh, ipasunod na lang natin yung uh, pagpipintura dyan. At least nag-ooperate na tayo. At kung makikita nyo dito, dito pa.
Dito naman guys, uh, kung mapapansin nyo, hindi muna natin pipinturahan dahil meron pa tayong gagawin dito. So magkakaroon tayo dito ng kaunting kwarto dahil itong project natin ngayon mag-start na mag-o-open. Uh, kailangan nating uh, may tao na uh, araw man o gabi. So magkakaroon kami dito ng uh, project. So ipapa ano na lang natin, ipapa sunod na lang natin. So kung mapapansin nyo, diri ka dapit pa. Hapon pa! Hapon pa sila. Oh, nanas mama dire. So atras ka ng atras ng pa. So kung mapapansin nyo, may meron tayong mga kabilya sa itaas. Okay, kasi dyan natin isasabit yung mga like mga basta mapapanood nyo na lang sa dulo ng video ito yung mga kabilya na yon, you know. At ayan na, tapos na. So ang kulang na lang natin dito is kuryente. So kuryente na lang yung kulang natin dahil yung bahay natin hindi pa pwedeng kunan yung kuryente dahil hintay pa tayo ng mga ilang months dahil si Lula hindi pa na na date anniversary. So hintayin muna natin na matapos yung date anniversary ni Lula this coming January siguro. So yan muna yung papalipat natin na kuryente dito. So hindi na tayo gagastos na magpakabit pa tayo ng kuryente. At doon naman sa kubo natin, gusto ko sanang kumuha ng ilaw pero kailangan natin ng almost mga two hundred meters siguro na extension wire. So medyo magagastos. So naubos, naubos yung budget natin dahil dito. And so kung mapapansin nyo, wala na tayong brief no. <laughs> Ubos lahat. So kung alam nyo lang, grabe yung uh, pag uh, ano natin ng project para lang talaga matapos at mag-operate tayo sana. Sa mga susunod na mga project natin, siguro uh, kuryente o kaya abangan nyo na lang yung mga susunod na mga project natin. Kaya ngayong araw na to magkakaroon tayo ng opening. <laughs> Opening. Alright, so okay. So ito si Papa, kasama na Manong always sa pagpanday. So di, diri ka paparahayag.
Oh.
So ayan, so estimated mo pa mga pila na ragay gasto na to.
Ah.
Estimated price, lahat lahat estimate mula sa pagpatag, pagpapatayo, pagpalaras ng kahoy. Para kung may mga viewers tayo dito, may ideya sila na magtayo ng ganito ka ganitong project at may ano sila, may ideya kung ilan yung gagastusin nila.
Murag mag ah, singkwenta guro.
fifty K.
Oh, mga fifty k na.
Kompleto na po lahat yan mula sa panday, lahat.
Sobra pa ba gani na guys? Ah, mga ka-viewers, huwag mo kalimutan na mag-subscribe kayo lahat. Maraming salamat sa inyo.
At no skip ads.
Skip ads. Oh.
No skip ads.
No skips ads. Kita sa ganon, kikita ng Ah, ah, nang sa ganon, kikita ng channel natin.
Alright, so thank you Lord. Ayan na, ayan na guys. So mamayang hapon, mga two P M siguro, uh, pupunta dito yung uh, ano natin, supplier natin para mag-deliver. So maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa atin at sa mga hindi nag-skip ng ads. Guys, huwag nyo munang skip yung ads dahil marami marami pa tayong dapat gawin dito. Ang laki pa ng kulang yung area natin. Ito, ipapatag pa natin to dito. At magkakaroon pa tayo dito ng mga extension, extension. Kaya yan yung rason na meron tayong mga kawayan dito. Nag-impact ako ng maraming kawayan, nagpaputol ako ng maraming kawayan dahil yan yung magiging uh, extension natin dito. At dito naman sa likuran guys, ang dami-dami pa nating uh, project. So, kina kailangan na huwag nyo munang skip yung ads dahil marami-marami pa tayong uh, pagsasamahan dito sa proyekto natin na ito. Alright, so maraming maraming salamat. Good morning everyone! Happy, happy, happy Monday sa ating lahat. Alright, so ngayon lang tayo nakagawa ulit ng panibagong vlog, panibagong video. So, sorry guys na ngayon lang tayo nakagawa ng video dahil napaka-busy natin. Pasensya na talaga. So, ngayon, magagawa tayo ng vlog dahil gusto kong uh, i-update sa inyo na uh, baka magtaka kayo na last ng uh, vlog natin is about dun sa project natin. At uh, hindi tayo nakapas, uh, na hindi tayo nakapag-upload ng uh, panibago. So, mag-update ako inyo doon sa project natin ngayon, ngayong araw na to sa vlog natin nung nakaraan kung bakit wala pa tayong bagong upload. Una-una sa lahat, gusto ko munang mag-thank you sa lahat ng uh, sumubaybay at sumusuporta sa atin dito sa YouTube channel. Maraming maraming salamat sa buong solid team probinsya na patuloy na sumusuporta sa atin. So, shout out sa inyong lahat. So, maraming maraming salamat. So, pasensya na uh, bakit hindi tayo nakapag-upload uh, ng mga video nung nakaraang mga araw dahil sobrang busy natin. Uh, sunod-sunod yung ginawa natin na event. So, una-una yung paghanda natin sa fiesta hanggang naging fiesta na. Alright, so magandang araw sa lahat ng mga subscribers natin, sa taga-follow sa atin. So, ngayong araw na to is ito na yung uh, fiesta dito sa barangay namin. At uh, ngayon, naghahanda yung lahat ng team mula sa sound system at uh, dito sa may uh, event uh, organizer gaya natin. So sa lahat-lahat ng uh, mangyayari ngayong gabi. So ngayong gabi meron tayong show. Abangan nyo ang video ito at panoorin nyo hanggang sa dulo dahil meron tayong kababalaghan ngayong gabi. Bago ang lahat, isubscribe nyo muna yung YouTube channel natin at huwag kalimutang i-share yung video. twenty twenty-three. So ito yung ating uh, decoration. Yan, Queen of uh, Danao. Grabe, napakalupit yung decoration nila dito guys. So D I Y yung aming uh, stage, pero napakalupit yan.
Ala, diyaw.
Diyan, ipasulod dyan. Ba't naman? Diyan.
Sudah na.
Diyan. Alam rin na part.
Pasulod na dyan.
Ha? Ipasulod ka.
Ay sa paglat sagot.
Initar mapistihan eh. Lal.
Ah.
Sige, dili ra alaras ka na lang yung agi bay.
Kag dili ra jud may kuan pre. Di ra jud ta amigo kang badal ang portable dre.
<laughs> Unsa meeting senior gidalag portable.
Nay, senior po sek.
<laughs> Pag binuang <laughs> oh, senior.
Ay, natay pa.
Ah.
Di na maabot diri dyan.
Put, abit na.
Ari ba? Lalong.
Taas pa diha.
Oh.
Kaya power man ito sa Taragway. Nyar na. Nito sa taas unsi naman.
Diwasa na, kay dugay na nabungkag.
As unsi as unsi eighteen na.
Pagkita sa lalong, ang ino na paling.
Ye. Kalalong sa dyan, bi. Ay pasulod.
Patunga.
Shout out kong Aldon og ni Ray. Ray, apas mo dire Ray.
Ke. Ke.
Kay Mamailita.
May litaron.
Mga nito sila niya.
Ano ito ron?
Dili sila mare.
Buglasan naman.
So marami tayong uh, ginagawa. Dalawang araw tayo sa bukid. Walang signal, wala-wala lahat. So medyo busy tayo doon. At uh, pag uwi naman natin pagbaba, so kinuha ulit tayo na nag-host doon sa may pista rin dito sa Municipality of Bindoy, isang barangay. Tapos kagabi nag-host na naman tayo. Uh, bagsak talaga yung idol nyo. So ngayong araw na to is uh, mag-update ako sa inyo kung bakit, uh, ano yung dahilan na na-stop yung budget, uh, yung project natin. So una-una sa lahat, gusto ko man mag-thank you sa inyo at uh, sa baguhan pa sa ating YouTube channel, huwag niyo muna kalimutang mag-subscribe guys at uh, don't skip ads please. So subscribe muna at uh, eighty-seven percent ng mga viewers natin ay hindi pa nakasubscribe, baka isa ka pa dyan. So subscribe na at click the notification bell sa ibaba para mas updated tayo sa lahat ng mga video na i-upload natin dito sa YouTube channel. Shout out sa lahat ng mga nag-follow sa akin dito sa radio station sa Bindoy, Municipality of Bindoy, sa mga ka-idol natin. So huwag kayong magtaka kung minsan tatawagin ko kayong idol dahil Idol Radio po yung pinagtatrabahuan natin. Tapos sa lahat ng mga viewers natin sa YouTube sa buong sulok ng mundo, buong Pilipinas, good morning po at mag-ingat kayong lahat. So yan, yan yung nagiging update. Di na nga tayo nakapag-linis dito sa ating kubo, bibihira na lang tayo makauwi. So pakita ko sa inyo guys, you know.
<laughs> Hindi na natin nalinis yung ating kubo. So, mamaya, <laughs> mamayang hapon na lang tayo maglinis dahil oras natin ngayon is exactly seven, no, A M. So bababa na tayo, mabihis na tayo, maligo na tayo para sa ating trabaho. At doon, dadaan tayo sa ating project. Ayun, no, sa baba. Yan, tingnan nyo. Doon yung ating project guys, at sarado pa siya ngayon, hindi pa siya natin na open. At yung panahon natin ngayon, napakaganda kung makikita nyo. Pero doon banda is medyo maulan dahil may sinyalis ng PAGASA ngayon na parang may thunderstorm, thunderstorm. Kaya ganyan, no? Pero dito sisikat naman yung araw. 'Di ba? So ayan, umuulan na. So ngayon guys, uh, dito tayo, no. Uh, papasilip ko sa inyo yung project natin kung bakit uh, hindi pa natin na video. Yan. Ayan, so andito tayo. So kung makikita nyo, hindi pa natin natuloy yung ating project ngayon dahil sa mga pangyayari na hindi din natin inaasahan. So yung project natin is meron tayong supplier, no? At uh, nung time na natapos na yung project natin, mukhang sinubok talaga tayo ng panahon. Ayan, so uh, yung project natin, yan, napasilip naman natin sa loob, yung kompleto na po yung pintura sa loob. So mukhang sinubok tayo ng panahon dahil by the time na mag-start na tayo sa project natin is namatay yung ina ng kumbaga tindera doon sa store na magsusupply sa atin. So yung owner uh, nagsabi sa akin na hindi muna siya makapag-supply dahil uh, hintayin muna ng duty yung tindera niya dahil uh, siya yung inaasahan na mag, uh, mag ano ng lahat ng mga isusupply natin dito sa project natin. So lumipas na yung mga halos isang week na uh, mula nung namatay at nailibing na. So sana uh, nitong mga nasusunod na araw sana maka, ma, matutuloy na natin at makapag-supply na at makabalik duty. So siguro sa ngayon hindi pa nakabalik duty doon sa store na nagsus- magsusupply sa atin, kaya hindi pa at wala pa tayong update kung kailan tayo mag-open. So ngayon, nilipat ko pala dito yung maraming kawayan. Yan. So dito yan galing. Dahil bahala ko nga, while nag-aantay tayo, magpapatrabaho tayo dito. Papatag natin yung area. At maglalagay tayo dito guys ng D J Ed Store. Ano kayang magandang ilalagay natin dyan? D J Ed Store, D J Ed's Variety Store, o ano yan? So dito tayo sa malayuan.
Sa tingin nyo, ano kaya yung maganda nating ideya na ilalagay dyan? Above the roof ba or dyan lang sa ilalim? Ayan, so konti na lang at uh, makakapag-start na tayo dito sa project natin. So ipapasilip ko lang dito is nagkakanal pala si Papa dito. Ayan. Hanggang dito yan sa dulo. Dahil papasok yung ulan. Yan, at naglinis na din si Papa dito. Yan o. So dito na lang banda. Area nilinisan na din ni Papa. At yan banda. Kung mapapansin nyo, ang laki ng area pa dito, no. Hanggang doon pa yan. So sa may punong niyog na yan, hanggang doon sa may mangga. So kahit magtayo pa tayo dito ng area na twenty by twenty, so kakayanin dahil malaki pa dito sa likuran. At dito naman banda is konti lang yung gagawin natin ditong pagpatag. Ayan. Tapos meron tayong gagawin dito na ano na lang, project soon. So muli, hindi pa tayo makapag-operate dito sa ating project dulot ng uh, aksidente nangyari. So hindi naman natin sa sinasadya ng panahon na ganon yung mangyayari. Kaya hintayin lang muna natin yung mga update na darating yung mga araw. Mag-open tayo dito. Anyway, mag-vlog naman tayo. So maraming salamat nga pala sa lahat ng sumusuporta at uh, nanonood palagi sa ating vlog. Kung nasasabi nyo na hindi pa tayo nag-ooperate, ganyan-ganyan po yung nangyari. Hindi aksidente na hindi na sa pangyayari. Kaya na-stop yung project natin. Pero hindi ibig sabihin na hindi yung matuloy. So maya-maya, uh, pag nag, uh, nag-ano na yung supplier natin, pag nag-update na sa atin, kaya tayo mag-open dito sa project natin. Pasensya nyo na lang kung hindi tayo nakapag-upload sa mga nagdaang mga araw dahil <clears throat> dulot ng sunod-sunod yung event na nagiging event natin. At uh, sorry nga lang dahil hindi natin napakita, napakita dito sa screen yung mga pangyayari. Pero meron tayong mga kunting update doon sa Danao, okay? At uh, guys, kung mapapansin nyo, ayan, ano po yan, Bactidol. Ibig sabihin po niyan, dito yan sa lalamunan natin, medyo namamaos tayo dahil sunod-sunod na mga event na nag-E M C tayo. Kaya pinakondisyon natin yung tinig natin dahil ito yung puhunan <laughs> natin. At ngayong, ngayon is duty pa tayong radyo ngayong araw dahil araw nga naman di mamaya twelve to one, nasa radio station tayo on air. At pagka seven to nine, radio station ulit on air. So ganun katindi yung ating mga hanap buhay sa buhay. Ayan, so doble kayo tayo guys kahit na ano, marami tayong obligasyon sa buhay. At siyempre nakagamit na din tayo ng padlock. Kung mapapansin nyo, di ba? Doon sa loob naman, ah, uh, ayan, nakapadlock na tayo.
So safety na po yung ating mga lagayan sa loob. So hanggang dito lang yung muna yung ating video ngayon. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. Abangan nyo na lang mga susunod na mga pangyayari sa buhay natin. Hanggang dito na lang, mag-ingat tayong lahat at I love you all. I love you all. Bye-bye.